Yeah. Hello! May labong ba? Huwag mo akong saluyot yun. Pati mo na.
<laughs> Ayun po si Pareng Jun. Naghahanap po ng labong. Nandito kami sa sapa. Pare ba yung kinakain na labong itong mga kawayan na to?
Oo. Yung pare kabuti, oh, diba?
Nasaan?
Oo.
Marami? Oh, may kukunin daw kabuti.
Ah, kunin mo.
Sa kadumaan?
Oo.
Teka. Yan, mangunguha po tayo ng saluyot. Ito yun, oh. Saluyot muna. Ito.
Saluyot babae lang, ha.
Hmm.
Daming din, ang daming benepisyo na binibigay sa katawan. Saluyot na to.
Ano, anong sustansya na kukuha ng saluyot?
Pampawala ng high blood to pare. Tapos yung mga pampalakas ng katawan nito.
Wala. Palakas ng katawan tsaka pampagana.
Hmm. Lahat ng gusto mong pagganahin sa sarili mo, gagana.
<laughs> Tataba ano?
Hmm.
Talbos ng kamuting kahoy, kakaunti naman.
Ang dami na yan. Mga pa yan, natin ba tayo natin ng tayo? Hmm. Ito lang, solve ko na.
Hmm, saluyot lang, ayos na eh. Ito na guys, marami na tayo nakuha oh.
Dami na.
Pwede nang umuwi. Pero mangunguha pa tayo ng labong. May isa pang pwedeng kainin. Ito, papakita ko. Pakita mo nga pare. Yan. Talbos ng
Kamuting kahoy.
kamuting kahoy. Yan po.
Sarapin o kininamin.
<laughs> Igagata naman yan. Pagata.
Sarapin o kininamin ang kamuting kahoy na talbos.
Tapos maghahanap tayo ng labong. Kapartner ng saluyot.
Sa Bacolod, kinakain eh.
Ito guys na suso, kinakain din, din pala to sa ibang lugar. Pero kami hindi namin kayang kainin yan eh. Tapos may kabute. Ito may lason naman to. Ito may singsing siya oh. Yan. Parang kaparehas lang din ng kabuting kinakain. Pero may singsing siya. Lason.
Saan tayo hanap ng labong?
Eh, tinan mo ha, oh.
Ayan po ang pinag-abutan ng baha, oh. May mga basura pa. Nabot po, ayan po, oh. Tingnan niyo po, may sako pa nakasabit, oh.
O pare, ang kabuti, oh.
Ayan.
Ito, ang kabuti. Kinakain niya.
Ah, pag hindi ko kilala, hindi ko kinakain eh.
Kinakain niya, ano?
Hindi ko kinakain yung mga pag hindi ko kilala ang kabuti. Ayan, may kabuti, oh. Kaya lang hindi ko kilala eh.
Kilalanin mo. Tanungin mo pangalan.
Oh, ayan po yung kabuti, oh.
<laughs> Oh. Ano, sarap niya, ano? Yan ang sinasabi ko sa'yo pala singsingan, pare.
Yan ba yun?
Tingnan mo. Tingnan mo, may singsing yan. Ilapit mo yung camera mo para makita mo yung singsing. Oh. Yung sinasabi mong hindi nakakain yan yun. Oh. Ayan, oh. Yan yung singsing oh, sa ilalim mo.
Oo.
Oh, di ba?
May sing-sing siya.
Yan ang hindi kinakain ng kapatid. Wala ko nakain. Yung kanina, pare, kinakain yun.
Eh, may sing-sing na ano lang, tanggal.
Hindi, kinakain yun.
Kaparehas lang nung ano eh.
Yun ang kinakain ng kabuti. Yan, hindi. Hindi pa lang ano, labi.
Ayun.
Maliit pa yun. So ba yan?
Maliit eh.
Mga ulam yun.
Mapait pa yan.
Ha?
Mapait pa yan.
Pwede maghanap tayo doon.
May labong. Lumabo tuloy.
O, di ba? Maliit pa na.
Hmm. Pero yung tinikang kawayan talagang kinakain na labong ano.
Sino ba ito? Sino bang kawayan ito?
Yan, mga tinikan.
Sino bang kawayan yan?
Ito guys yung nakuha natin kanina. Oh. Mamaya iluluto natin. May okra. Yan. Daming okra. Oh.
O, diba? So mamaya luluto natin yan.
Alin bang ano? Sabihin mo, game na.
Play na yun.
Hmm.
Lilinisin natin itong saluyot.
Alisin mo yung sounds tapos mag-iba ka na lang ng background.
Yan.
Ayan na, merong dumi. Ah, ayan na, oh. Naku po, eh, ganyan na pala ginagawa mo paglilinis. Di na andyan din ang ano niya.
Yung dumi. Hindi ko maglinis.
Eh. Balasuba sa alam ng kakainin.
Makilang ano na nga ako rito eh. Balasubas pa yan.
Mm.
Ilahat ko na.
Alin?
Ilahat ko na.
Di lahat mo na.
Hmm. Kasi lalangan ko ng okra dun. Ah.
Lahat mo eh. Dami niyan.
Hmm.
Dami.
Kunti lang eh. Hindi, ulam bukas.
Ay, ulam. Sabihin mo pagtatapusin mo.
Okay na yun.